Aabot 5 talampakan ang taas ng alon sa Aurora kung saan nakataas ang signal number 3. Nakahanda na ang mga evacuation center sakaling kailanganing ilikas ang mga residente. Mula Aurora, makibalita tayo kay Dante Perello.
Nakataas ang Public Storm Warning Signal number 3 dito sa probinsya ng Aurora. Manaka-naka hanggang katamtamang pag-ulan na ang nararanasan ngayon dito. Ramdam na rin ang malakas na ihip ng hangin. Sa dalampasigan, mataas at malakas na ang hampas ng alon. Sa pagtaya ng mga residenteng nakatira malapit sa dalampasigan, nasa 5 talampakan na ang taas ng alon. Kaya naman ilang metro pa lang ang layo mula sa dagat, rinig mo na ang dagundong ng hampas ng malakas na alon. Karaniwan, pag ganitong oras, marami nang naliligo at nagja-jogging dito. Pero dahil sa bagyong Santi, kakaunti ang mga tao ngayon dito, maliban na lamang sa ilang gustong samantalahin ang pagkakataong ito para makapag-surfing. Wala ring mga mangingisdang pumalaot ngayong araw dahil lubhang peligroso. Bilang alternatibo, namasada muna ng tricycle ang mga mangingisda.
Pagka kasi may malalakas ang alon, di sila nakakalusong sa dagat.
So ang ginagawa ng iba namamasada?
Oh, hindi. Yung iba kasi talagang dagat lang ang hanap buhay nila. Iba rin yung hanap buhay sa tricycle lang talaga.
Nanonood po kasi ako kanina ng TV, may nakalagay po signal number 3, pero parang wala lang naman po, kaya tinesting ko lang po kasi pumasok. Kasi po Teacher's Day po namin ay.
Ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office naman ng Baler, nakahanda na ang mga rescue equipment at assets. Nakapreposition na rin daw ang mga rescue teams na may kanya-kanyang tasking, gayon din ang covered court, municipal building at ospital na posibleng gawing evacuation centers. Nag-iikot naman ang ilan nilang tauhan sa bawat barangay upang paalalahanan ng mga residenteng mag-ingat dahil sa parating na malakas na bagyo.
Paalalahanan yung ating mga kababayan, lalo na yung mga nasa mga delikadong lugar, yung mga nasa coastal communities, yun pong mga malapit dyan sa mga areas kung saan may posibleng mag-erode yung lupa.
Dante Perello, GMA News.